Hello, magandang araw, magandang gabi sa mga kalupalop ng mundo ngayon napadpad aking mga minamahal na kababayan. At ngayon ay meron naman tayong bagong bibigyan ng konting reaction o konting komentaryo ukol dito sa napuna ni Congressman Marcoleta sa kanyang mga kapwa congressman dito sa binuo ni uh, Romualdez na Quadcom. Quadcom, ito yung silang apat na komite. Ito yung komite ng uh, Dangerous Drugs na kung saan ang chair nito ay si Robert Ace Barbers, at ang committee ng Public Accounts na kung saan ang kanyang uh, uh, chairman dito ay ang si uh, uh, Stephen uh, Paduano, at ang si Dan Fernandez naman ay ang committee ng Public Order and Safety. At ang pinakahuli na may, uh, pang-apat dito ay ang si Congressman uh, Bienvenido Abante na kung saan ang kanyang committee ay ang Committee on Human Rights. Okay? So ang napuna ni Congressman Marcoleta dito ay patungkol dito sa yung pagkakaroon niya ng hearing o aid of legislation dito sa uh, Pogo na kung saan ang involved dito ay si Cassandra Ong, ang kanilang uh, uh, ano, ang kanilang nasa resource resource uh, person na nasa uh, Senate hearing. At dito ang napuna ni Congressman Marcoleta ay patungkol dito sa kanilang mga katanungan na kung saan ay wala na eh, o hindi na naayon sa kanilang subject na kung saan ito ay Pogo, kung, kung anong connection ni Cassandra Ong dito. Bagkus ang kanilang mga itinatanong ay dito yung uh, uh, ano na, yung kanilang mga itinatanong ay labas na dun sa boundary na kung saan ay involved ba talaga itong si Cassandra Ong at sino mga kasama niya. Dahil ang mga katanungan nila dito ay kung inyong mapansin ay yung saan ka nag-aral, sino kasama natutulog, ay yung mga nonsense na mga katanungan na hindi naman doon nakatuon sa, sa subject. At isa pa dito, ang napuna ni Congressman Marcoleta sa kanyang mga kasamahan dito sa Quadcom ay yung bang paghumingi ng advice o humingi ng tulong o kasagutan yung resource person sa kanyang counsel o attorney ay binawalan nila, kung saan ito ay ito ay karapatan ng sinumang resource person dyan sa Congress na magtanong. At uh, itong mga Quadcom na to ay sinabihan talaga ni Congressman Marcoleta na hindi talaga itong mga abogado, itong apat na committee na to na binuo ni uh, Speaker Romualdez o ni Tamba. So ngayon, ay bago natin simulan, ay please na huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload. So ngayon, sisimulan natin ang panonood at pakinggan natin ng uh, maigi.
Well, part pa rin ng uh, investigasyon ng Quadcom itong uh, sitwasyong ito. Di ba kung nananatili pa rin po yung problema ng POGO sa ating bansa at ang sinasabi nga ito, mukhang kung saan-saan na po napupunta yung sinasagawang investigasyon, Kong. Oho.
Teka, mabigat yung salita mong yun dyan.
Eh kasi, aywan ko.
Kung saan saan na napupunta, di ba?
Opo. Hindi, kasi, oo.
Pero alam mo, parang tama ka rin eh. Bakit ka mo?
Oo.
Kasi, <laughs> kasi alam mo, kailangan malaman ng mamamayan din. Ano?
Oo.
Ito sa atin ay, ang programa natin ay bibigyan natin ng kaukulang paliwanag yung mga bagay na maaaring malabo sa mga kababayan natin.
Opo.
Makakatulong tayo sa pag-unawa doon sa inaakala nilang mabigat na uh, pagkaka, uh, pag-intindi kung sa, saan napupunta itong mabibigat ang issue.
Mm-hmm. Ayan. Mab- mabigat na issue. Totoo. Opo.
Ganito po kasi yan eh. Yung, yung pong gaga, ginagawa ng Kongreso na inquiry in aid of legislation, yan po ay constitutional.
Ah, tama po. Oo.
Yan po ay tinatadha ng ating pinakamataas na batas na kung tawagin natin ay Constitution.
Oo.
Talagang ang Kongreso po, uh, yung Kamara at saka yung Senado, Kongreso po yan pag pinagsama mo. Ang tawag dyan, Kongreso.
Opo.
Nagkataon lang na dalawang bahagi ang Kongreso, isang Senado at saka isang Kamara.
Sa Kamara, yes.
Pero lahat, itong dalawang bahagi na ito, may karapatan silang uh, mag-umpisa, mag-conduct ng inquiry o investigasyon in aid of legislation.
Oo. In aid of legislation.
Ano pong ibig sabihin nun?
Mm.
Kaya po namin ginaganap ang pag-iimbestiga, hindi dahil gusto naming mag-imbestiga kung anong ginagawa ninyo.
Mm-mm.
Kung hindi, nag-iimbestiga kami para sa ganon, tulungan nyo kami sa aming, ina- sa aming iniisip ng mga panukalang batas kasi merong mga bahagi po rito na medyo malabo sa amin. Kaya nagtawag kami ng inquiry para yung pong bahaging medyo malabong ito, mula sa inyo, matulungan nyo kami na ma- ma-bridge natin, magkaroon ng tulay, ma-perfect namin <clears throat> ang isang pyesa ng panukalang batas.
Ayun. Opo. Aho. May isa ayos, ano?
Sa makatwid, by the nature of the investigation itself, kasi in aid of legislation, merong limitasyon yun, Jen.
Opo.
Yun ang ibig kong, uh, yun ang gusto kong uh, ipaintindi sa atin.
Ah, okay. Opo. Oh, may limitasyon pala dapat yan.
Oo, eh, ngayon, para lalong higit na maintindihan din, kunwari, ordinary court litigation, Nelson.
Mm-mm. Opo.
Si Nelson ang defense.
Mm. Opo.
Ikaw ang prosecution. Kunwari, isang criminal offense ito.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, si Nelson ang nasa bahagi ng accused.
Opo, mm-hmm. Akusado.
Ikaw ang, nag, ikaw ang nagpo-prosecute, private complainant ka.
Opo.
O, sasabihin ng korte, okay, Para sa ikalilinaw at ikadadali ng inyong usapin na dalawa, no?
Okay.
Palaging merong tinatawag na pre-trial order.
Ayun.
Oh, sa makatuwid, sasabihin ng korte, oh, ito yung, uh, ito yung parametro.
Mm. Mm.
Ha? Uh, one, two, three, four, five.
Opo.
O, di sasabihin na nga, ilalagay na ano yan, sa pamagitan ng isang order, sasabihin ng judge, ito lamang ang issues na pagtatalunan para sa ganun, yung sigalot yung dalawa, mapagpapasyahan ko sa lalong madaling panahon.
Opo. Ayun. Oho.
Tama. So lahat ng lahat ng ipipresenta mo dyan, ikaw mauna eh.
Tama po yun, oh. Opo. Oo.
Sang-ayon lang do sa parametro na inilatag do sa pre-trial order.
Opo, oho.
Ikaw din naman, sasagot ka sang-ayon din dun sa nakalagay doon kasi ikaw nagpatali ka na rin uh-huh. doon sa kondisyon na pati yung mga ebidensya mo, pati yung mga witness mo ay dito
Totoo. Mm.
Dito
Nakalista lahat
lamang
lang.
doon. Opo, oho.
nakasalig doon sa limang pinag-uusapan natin.
Oho.
Mm-hmm. Maliwanag yon.
Totoo po.
Ngayon, idali natin doon sa Quadcom.
Ayan, sa investigasyon ng Kamara, ng Senado, ng Kongreso.
Oh, eh, by nature, kinakailangan meron kang legislative purpose.
Opo.
Mm-hmm. Yun ang pre-trial.
Ah, may
Yun.
Sa makatuwid, kailangan malinaw yung legislative purpose.
layunin ka. Oho. Oho.
Nagkakaintindihan tayong dalawa.
Tama po, malinaw po yun.
Mm-hmm. Oh.
Oho. Oho.
Kasi hindi na ako magpapatuloy ng pagpapaliwanag kung hindi pa malinaw sa inyo ito.
Uh, malinaw sa atin yan, Kong.
Okay, ngayon kung malinaw ito, alam natin ngayon ang pinatutunayan natin.
Opo. Mm-mm.
Sa makatwid, pati yung pagtatanong natin, naaayon lamang do sa limitasyon na inilatag ng ating legislative purpose.
Oho. Opo.
Sa makatwid, meron na. Meron na tayong iniisip na mga batayang batas.
Opo.
Kaya tayo nagsasagawa ng ganitong pag-iimbestiga.
Investigasyon. Oho, oho.
Ngayon, kung nauna yung pag-iimbestiga, nahuli yung legislative purpose, kahit anong tanong, itatanong mo eh.
Ah. Oho. Ah, siyempre po, fishing ang tanong nangyayari dyan.
Expedition.
Opo, oo.
Ano, ano?
Fishing expedition ang nangyayari.
Yun, hindi, hindi ako nagsabi niyan, ha?
<laughs> Oo.
Kanina tayo bago magsimula, alam mo, sinasabi nito, higit pa sa sinasabi mo.
Na, eh, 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 po.
Kong, sabi niya, sa akin, hindi fishing, eh, fishing expedition.
Opo.
Mhm.
Trolling in expedition.
Ah, trolling na palang
Trolling.
Kasi yung
tawag.
Malalaking bangka yun.
fishing, yung fishing kasi, yung pag ganun-ganun ka lang, oh.
Uh,
Uh-huh.
Di, di ba may, may ano tawag doon?
namimingwit lang yun, opo.
Yung, mm.
Uh, namimingwit nga po.
Oh, ito eh.
Oh.
At saka, at saka,
Lambat na malaki yun.
Oo.
at saka, at saka siguro pangkaraniwan may salakab ka.
Mhm.
Opo, yan, yan. Oh.
Paisa-isa. Pa, paisa-isa lang yun, ha?
Pa, maliliit lang po yun. Oho, oho.
Salakab, ha? Eh, yung trolling eh. Ah.
Ah, malaking ano yan.
Opo.
Eh, yung net eh, talagang, eh, at saka ngayon, eh, mechanical na eh.
Lambat.
Yung, yung naggaganong na net eh, makina yun eh.
Mek mm, hindi na tao yan.
Totoo po.
Ha? Barko yung naggaganon eh.
Mm.
Yun ang trolling expedition.
Troll na. Oho.
Paano ngayon yan? Pagka-trolling, maliit, malaki, nakuhuli. Eh, ang pinag-uusapan natin, focus tayo eh.
Oho.
Nakuha nyo? Focus mm. tayo eh. Eh, hindi eh. Tinanong, eh, saan ka ba nag-aral?
Oh, yun na nga po.
Teka muna, kung ako yun, eh, halimbawa, uh, E, ito pa pala yung hindi, nakalimutan ko eh.
Opo.
Sa, sa ordinary uh, court uh, litigation, Jen, Nelson, mm. Ali, di halimbawa, nagumpisa kayo sa piskal, di ba?
Aha.
Kasi yun naman kaso mo kasi, Nelson, ay, kaso mo, Jen, na sinampa mo laban kay Nelson.
Opo, opo.
Mm-hmm. Ito naman paghahalimbawa, mga kababayan, hindi po nagkasuhan itong dalawang ito.
Mm-hmm. O, totoo lang po eh. O, sige ho. <laughs> Halimbawa lang po.
Ginagamit ko lang pong halimbawa para mas mabilis po yung pag-unawa. Bago napunta sa korte yung kaso mo, Jen, dahil sa ito'y criminal offense, naglatag ka ng kaso sa piskalya.
Opo. Sa fiscal po, Prosecutor's Office.
Sa piskalya pa lang, ito pagkakaiba eh, sa piskalya pa lang, may karapatan na si, si Nelson humanap ng abogadong gusto niya,
Mm.
Mhm.
na siya magtatanggol sa kanya.
Ah. Opo, oo.
Doon lang sa paggagawa ng counter affidavit, siya ang gagawa na yung ano.
Yung kanyang abogado.
Oh, hanggang sa pag pakikipag-ano sa piskal, na, na, nakaguide yun.
Mm. Opo.
Hanggang sa dumating halimbawa sa korte, ang abogado mo sa lahat ng pagkakataon, dedicated sa pagtatanggol sa'yo.
Aha.
Opo.
Pagdating sa Quadcom, ayan, ano ang extent ng engagement?
Nako.
Sabi-sabi sa mga rules eh, oh, you, you can be, uh, you can be assisted by counsel, but the counsel is only limited to advising about your right.
Yes, yun lang po.
Paano yon?
Oo.
Itanong mo sa akin, paano ba yung, how would the, how would the counsel engage by a resource person appearing in the Quadcom be advised on her right or on his right?
Oo.
Hanggang saan ang sasabihin niya?
You have the right to remain silent.
Eh meron nga, eh meron nga ano eh, binubulungan siya.
Oo. Ah, bawal yun.
Attorney, <clears throat> subukan mong bulungan, iko-contempt kita.
Oo.
Sinasabi ko lang yung right, ah.
Ang sinasabi, ito nga eh, kaya nga, ito nga, dito nga yung pag-uusapan.
I-coach, bawal nga i-coach. Opo. Oo.
Paano ngayon yan?
Oo.
Sa, sa court litigation, merong, may, merong pagkakataong magpatulong sa abogado.
Aha.
Dito, wala ka eh.
Ah, wala po talaga.
O pag binulungan ka, oh,
Oo.
Oh, bawal magbulong.
Mister Chair, nakita ko po, binubulungan po ng ano, oh, I'm giving you the last warning, ha?
Mm.
Oo.
Oh, ito ngayon ang ating pinag-uusapan din. Ano
Mm.
Ah.
ba yung, ano ba kasi yung parametro? Alam mo, kung titingnan mo yung rules eh. Every person appearing before legislative inquiries, they have the rights to be protected. Eh dito lang sa atin, gumawa ka ng survey dyan, merong, merong right of privacy.
Oo. Ay, siyempre po. Oo.
Ano pa lang ito, ah?
Oo.
O, eh, ito, sabing ganun, eh, saan ka nag-graduate? Sir, pwede po bang wag ko na pong
Huwag ko nang banggitin, hindi ko nang banggitin
Sabihin.
banggitin yan?
yan kasi oo nga.
Mm.
O ano naman ako, tinatanong lang kita na yung pagka hindi ka kaya ganyan, ganyan, o eh, natakot na yung anong ganyan.
Oh, kung saan ka nag-aral eh. Oo.
A- ano ba ito? Ito, germane pa ba doon sa pinag-uusapan na? Konektado ba yun sa sinasabi nating legislative purpose?
Oo.
Kapag hindi malinaw yung legislative purpose, hindi rin magiging malinaw yung limitasyon hanggang saan lamang tayo pwedeng magtanong.
Mhm.
Ito ang problema.
Oo. Tama, kasi na ano yan eh, napanood ko yun, nakikiusap, sir, nakikiusap na po ako. Baka hindi pwedeng wag ko nang banggitin kung saan ako nag-aral. Mm-hmm. Eh, ito rin sabi niya, hindi na po ako nag-aral.
Oo. Tapos, hindi, meron pa, meron pa akong narinig eh.
Oo.
Pwede ko po bang konsultahin yung...
Yung aking abogado, tanungin ko.
Abogado.
Tinatanong ko lang naman kanya kung naintindihan mo yung tinatanong ko eh.
Oo. Oo.
Eh, hindi, hindi.
Eh, bakit pa nag-abogado, no?
Hindi, kung, kung ako siguro, dahil nga, kung halimbawa malinaw sa akin, meron pong legislative purpose.
Oo. Mhm.
Kapag ka pinasadahan mo pa yung mga jurisprudence na kaugnay nito, sinasabi niya, ang isa pang requirement is the doctrine of pertinency.
Oo.
Kung may kaugnay yung tinatanong mo doon
Na?
Ah.
sa legislative purpose.
Oo.
Paano kung sumagot ako?
Uh-huh. What is the...
Kunwari, si Nelson, si Cassandro Ong.
Mm.
<laughs> Si Ka, si Cassie.
Kunwari ka, hindi, kaso ka
Ah.
<laughs> Ay,
ngayon.
Kaso.
kaso, ayaw kay Cassie.
Lalaki to eh.
Oo nga
Yung
Kaso.
po.
Cassandra is Cassie.
Si Cassie, oo.
Kunwari ikaw si Cassandro Ong.
Mm.
<laughs>
Sumagot ngayon dahil naintindihan niya, he was advised.
Aha.
Opo, oo.
Mm-hmm. He was advised adequately by his counsel.
Oo.
Sumagot ngayon. Mister Chair, sabi niya, I am sorry that I cannot answer your question because it is not pertinent to the subject of inquiry.
Opo. Oo. Walang kinalaman.
Maliwanag yung sagot niya.
Oo.
Aha.
Magagalit ngayon yung ano.
Ay, siyempre po nako. Wag po, check yun.
Bakit ka pa nakikialam?
Oo.
Magagalit hmm. ngayon. Na- napansin mo ba?
Opo.
Eh, yung apat na chairman, hindi yata abogado dyan.
Oh.
Wala doon ata.
Ah, oo. Oo nga, pati si, pati si Cong Barbers, hindi rin naman abogado, pagkakaalam ko, no?
Eh, di ba? Hindi. Pero yung mga yan, yung apat na yan dyan, puro kaibigan ko yan.
Ay, opo naman, oo.
Oh.
Wala kaming masamang tinapay dyan.
Oo. Si Cong Paduano, hindi rin abogado.
Oh, ano kaya kung halimbawa isang araw nandun ako, itong sinasabi ko ngayon, sinabi ko sa kanila.
Aha.
Oo.
Pwede ko rin naman gawin yun, di ba?
Ayun nga. Oo nga, oo.
Totoo naman po. Oo.
Oo.
Eh, tsaka halimbawa.
Ang sa atin, kaya natin pinapaliwanag ito para maintindihan ng kababayan natin kasi gaano at saan mo hugutin lahat ang itatanong mo at sa anong sa anong uh, sa anong objective.
Oo. Oo.
Dapat nakasalig lahat doon sa legislative purpose, yun ang limitasyon mo kasi dyan eh.
Oo.
O sa maraming jurisprudence, sinabi, kung di ako nagkakamali, eh, Senate versus Neri.
Mhm.
Ah.
The Senate is not a prosecution office.
Opo.
It is neither a court.
Oo.
O anong ibig sabihin nun? Sa mga tuwid, kung ang pinag-uusapan uh, abuses of human rights, ah, extrajudicial killing, and other illegal activities, di ba?
Nak. Mm-mm. Mm-hmm. Opo.
O ipamahala mo na yun sa piskal, Jen.
Ah, uh, nako, eh, malaking issue yan, Kong.
May mandato yun eh. Tayo kasi, limitado tayo in aid of legislation.
Opo. Oo.
Until and unless you are able to provide Yung mga ginagawa natin ito ay pangtulong para tayo makapagpanukala ng batas, limitado ang ating gawain.
Oho.
Tatanong mo ngayon, sa dami na po ng hearing natin, ano po ba yung threshold natin? Hindi pa po, po tayo nakahanap ng karampatang mga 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 bagay-bagay para po yung hinahanap natin, para makumpleto po natin itong draft na ating ginagawa sa paggawa ng batas, hindi pa po ba natin nakuha?
Oho.
Hanggang kailan po natin ipagpapatuloy ito?
Ah.
Ito yung mga tanong na maaaring maitanong sa kanila.
Eh ako nga po kung ah, di ako nga po hanggang ngayon naniniwala baka wala pa silang na-draft na batas na pwedeng gawin.
Ano yung threshold? Di ba?
May kinalaman sa pagdinig na ito eh. Tingin, <laughs> hindi ko ba?
Maaari. Kasi nga, ang importante dapat nauna yung legislative purpose.
Oo. Nako. Opo.
Ngayon, sa, pwede mo rin tanungin.
Oo.
Uh, with all due respect, Your Honor.
Oo.
Tandaan mo dyan, puro kaibigan ko to. Ha?
Opo.
<clears throat> With all due respect, Your Honor, do we have an outline of our legislative purpose or purposes?
Ah. Nako.
Okay. Uh, yes, Your Honor. Uh, pwede po bang uh, makita para...
Tsak ho, sasabihin. Pa Oo.
Okay, ngayon, may, meron po halimbawa. Uh, can, can we, can we uh, uh, say at least how much of this uh, legislative purpose or purposes are lacking in terms of content? Kasi, alam mo, pag merong kulang doon, kaya tayo naghihiring para mapunan yung kulang na yun eh.
Oho.
So, kailangan nating ma-estimate ngayon yung kakulangan. Can we estimate the deficiency of the itemized legislative purpose or purposes so that we will have an idea as to how much are we supposed to inquire from our from our resource persons at sino-sino po ang dapat nating kausapin in order to fulfill the deficiency of this legislative purpose.
Ano? Oho. Oo. Oho. Nako. Eh, tsak, tama po yan.
Tama, hindi ba?
Pero,
Para, ngayon, kasi po, kaya ko tinatanong, para malaman po natin yung threshold.
oo.
Kasi po, baka yung threshold natin eh, limang resource persons lang, tapos na tayo eh.
Hari dawa. Kong.
Baka naman tatlumpung tanong lang, tapos na tayo.
Oho. Mhm.
Eh, thirty thousand na po yung tanong eh. Wala pa pong...
Uh, eh, dapat siguro ko may isang...
Hindi, na, na, nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, talaga.
Mm.
Ang, ang point ko lang dyan, Kong, eh, baka, well, dapat siguro may isang congressman na tumindig at magtanong ng ganyan. Kasi kung sa mga resource person, tsak, sasabihan, wala kang karapatan magtanong sa amin.
So yun na nga, napanood at narinig natin yung mga uh, sinabi ni Congressman Marcoleta sa kanyang pagpuna sa kanyang mga kasamahan dito sa apat na, apat na uh, chair ng Quadcom na ito na binuo na sila Barbers, uh, Paduano, si, si uh, Dan Fernandez at si Abante. Patungkol dito sa ginawa nilang medyo katawa-tawa, di ba? Yung, yung pinag-uusapan ninyo, ay hindi yun ang minsan nalilihis yung mga tanong, ma, na, ma, makikita mo at mapapanood, mahalata mo na ika nga ay parang parang nagtu-, nagto-troll, troll, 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 troll lang sila, sabi ni ano ni Congressman Marcoleta. Ma, ma, mas mainam pa yung fishing eh, kasi <laughs> ano eh. Pero yun talaga yung stroll stroll na ano eh, yung ginagawa nila eh, kung saan saan napupunta. Ganon, di ba? So, bago natin tapusin mga kapatid, uh, mga kababayan, itong aking uh, konting komentaryo dito ay please huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin ang all, all notification bell para mag-update kayo sa anumang video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.